Kaibigan, simulan mo pagnasaan ang Diyos sa buhay mo. Paano? Tuloy-tuloy mong saliksikin, pagbulay-bulayan at sundin ang kanyang salita. Hindi lang sa iyong quiet time, hindi lang sa iyong praying life, kung hindi sumali ka sa pagsasaliksik sa Kanya kasama ang kapatiran. Meron tayong online discipleship group. Sumali ka rito upang makasama mo ang kapatiran na kaparehas mo na naghahanap at nagsasaliksik at nagmamahal sa Diyos. Sabi sa mga Hebrews 10:24-25, sikapin din nating gisingin ang damdamin ng bawat isa sa pagmamahal sa kapwa at sa paggawa ng mabuti. Huwag nating kaliligtaan ng pagdalo sa ating mga pagtitipon gaya ng nakasanayan ng iba. Sa halip, palakasin natin ang loob ng isa't isa, lalo na ngayong nakikita nating malapit na ang araw ng Panginoon. Kaibigan, hindi ka dinesign ng Diyos na lumago ang relasyon sa Kanya ng nag-iisa. Dinesign ka niya para makipag-fellowship sa ibang kapatiran na nagmamahal din sa Kanya. Kapag nagugugol tayo ng panahon kasama ang kapatiran, ay pinapalakas natin yung ating pananampalataya at pinapalago natin yung pagmamahal natin sa Kanya. Pinapakita natin sa Kanya na, Lord, Ikaw ang mas importante sa akin. Gusto kitang makilala. Gusto kong matuto at mahal na mahal ko yung salita mo. Gusto ko siyang i-apply sa buhay ko. Sabi sa Mateo 18:20, sapagkat saan man may dalawa o tatlong nagkakatipon sa pangalan ko, naroon akong kasama nila. Ang ganda ng verse na ito, lalo na kung ikaw ay D-group leader at iniisip mo, isa lang yung member mo na active. Kaibigan, hindi lang kayo yung dalawa ang nagmi-meeting, kung hindi tatlo kayo. Kasi ayon sa talata ay kasama ninyo ang Panginoong Yesus. Kaya nga ma-excite ka, kaibigan, kahit na isa lang ang umaattend sa iyong D-group member. Sabi din sa Joshua 1:8, huwag mong kaliligtaang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo iyon araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasaad doon. Sa ganoon, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. Ayon sa talata ay huwag nating kakaligtaan. Huwag nating kakalimutan sa araw-araw na basahin ang aklat ng kautusan. At hindi lang natin ito babasahin. Ang sabi ay, pagbubulay-bulayan natin ito araw at gabi. Sisiguraduhin natin na masusunod natin ito sa ating buhay. At kapag nangyari yon, kapag ginagawa mo yon, sabi sa talata, ay magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. Hindi sinabi na bibigyan ka ng milyon-milyon na pera ng Diyos, pero ang ibig sabihin, magiging matagumpay ka sa lahat ng area ng buhay mo, simula sa iyong pamilya, trabaho, at hanggang sa iyong ministry. May isang binatilyo, ang pangalan niya ay James. Siya ay nagnanasa na maging famous at successful manufacturer at salesman ng keso o cheese sa buong mundo. Nagplano siya na maging pinakamayaman na nagbebenta ng cheese. At ganoon ang ginawa niya. Nag-umpisa siya sa paglalako ng cheese. Meron siyang maliit na kalesa na hila-hila ng isang kabayo na nagngangalang Paddy.
Umiikot-ikot sila sa mga kalye sa Chicago at dumaan nga yung mga buwan at nagsimulang manghina yung lalaki. Nawalan ng pag-asa dahil kahit na sobra-sobra na yung oras ng kanilang paglalako at pagtatrabaho ay hindi sila kumikita. Hanggang isang araw, sabi niya kay Paddy, merong mali sa ginagawa natin. Mali yung ating priorities. Dapat unahin nating maglingkod sa Diyos. At umuwi nga si James. At simula nung araw na yon, gumawa ng covenant si James sa Diyos. Nauunahin niya ang Diyos sa kanyang buhay. Hindi nagtagal, ang batang lalaki ay nagmature at naging Sunday School Superintendent sa isang Baptist Church sa Chicago. Sabi niya na mas mahalaga sa kanya ang maglingkod sa Diyos kaysa magkaroon ng pinakamalaking korporasyon sa Amerika. Pero ganun pa man, siya ay pinagtagumpay ng Diyos. Kaya kung ikaw ay kumakain ng Philadelphia cream cheese o Kool-Aid o DiGiorno pizza, o kaya kung kumakain ka ng Jello, or kung kumakain ka ng Oreo cookies, ay maaalala mo ang binatilyo na si James na merong kabayo na nagngangalang Paddy. Ang pangalan ng binatilyo ay James L. Kraft na nagsasabi na mas una ang Diyos sa buhay niya kaysa sa ano pamang bagay. Kaibigan, anong bagay ang pinagnanasaan mo? Suriin mo ang iyong sarili kasi baka iba ang priority mo. Pagnasaan mo ang Diyos, kaibigan. Ipakita mo sa Kanya ang pagmamahal mo. Huwag kang matakot na unahin siya sa buhay mo. Magtiwala ka lang sa Diyos dahil siya ang bahalang magbigay ng pangangailangan mo. Siya din ang magbibigay ng tagumpay sa iyo. So, paano nga ba natin mapapakita sa Diyos na minamahal din natin siya? Una, to love God is to prioritize your relationship with God. Number two, to love God is to earnestly desire Him. And lastly, to love God is to practice obedience consistently. Maipapakita mo sa Diyos ang iyong pagmamahal kung susunod ka sa Kanya na tuloy-tuloy. Sabi sa John 14:15, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Then sabi pa sa John 14:23, sumagot si Jesus, ang umiibig sa akin ay tumutupad ng aking salita. Iibigin siya ng aking Ama at kami pupunta at mananahan sa Kanya. Now, tandaan natin ito, na hindi ito basta parang pagtupad lang ng mga batas at paggawa ng mabuting gawa na parang makina o ritual, o kaya parang sumusunod lang sa batas trapiko na minsan sinasabi natin na sumunod na lang kaysa ma-penalize. No, hindi ganon. Susunod tayo sa Diyos dahil nakasulat na sa puso natin yung pagmamahal niya sa atin. At dahil dito ay gusto nating ipakita sa Kanya ang ating pagmamahal sa pamamagitan ng pagsunod. Lord, sabi mo sa iyong salita na ang mga nagmamahal sa iyo ay tumutupad sa iyong mga utos. Kung ganun po, ay susunod po ako upang maipakita ko sa inyo ang aking pagmamahal.
Kapag nasa puso mo na ang pagmamahal ng Diyos at minamahal mo din siya, ay magbubunga ito ng kusang pagsunod sa Kanya. Kaya nga sabi ulit sa mga Awit 48, ang nais kong sundin iyong kalooban, aking itatago sa puso ang aral. Now, tignan mo kung gaano kamahal ng author ng mga Awit 40 ang Diyos. Sabi diyan ay ang nais niyang sundin ay ang kalooban ng Diyos at hindi yung kanyang kalooban. Para masiguro ng author ang kanyang pagsunod ay ano yung ginagawa niya? Tinatago niya sa puso ang aral ng Diyos. Ang ibig sabihin ay habang nagbabasa ka ay maaaring nagme-memorize ka ng salita ng Diyos. O habang nakikinig ka sa isang Bible study or sermon ay nagte-take note ka kasi gusto mo talagang sundin ang kalooban ng Diyos. Kaibigan, kailan ka huling nagsulat at sinabi mo, Lord, ito palang ginagawa ko ay hindi mo kalooban. Simula ngayon ay tatago ko ito sa puso ko at susundin kita. Lord, alam ko na ang pagsabi ng negatibo patungkol sa ibang tao ay hindi mo kalooban. Susunod po ako at sa kabaligtaran ay kakausapin ko ang taong naka-offend sa akin at papakitaan ko siya ng pagmamahal. Lord, inaamin ko na ako'y nagsisinungaling sa trabaho ko. Simula ngayon, magsisikap akong maging totoo at magiging marangal sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Lord, alam ko na may sama ng loob ako at ayaw kong magpatawad sa mga nagkasala sa akin. Naiintindihan ko na ang pagpapatawad ay mahalaga sa iyo, kaya pipilitin kong tanggalin ang galit sa aking puso at magbibigay ako ng kapatawaran sa iba. Lord, aking napagtanto na aking adiksyon ay hindi tugma sa iyong kalooban para sa aking buhay. Pipilitin ko na humingi ng tulong at maghanap ng paraan upang ako ay makaiwas dito. Lord, narealize ko na ako'y nagpapabaya sa aking mga tungkulin sa pamilya dahil sa aking sariling hangarin. Sisikapin ko na bigyan ng prioridad ng oras na makasama ang aking mga mahal sa buhay at gampanan ang aking mga tungkulin na may pagmamahal at katapatan. Lord, hindi appropriate ang pakikipag-usap ko sa isang babae o lalaki. Ako po ay may asawa na. Titigilan ko po ito at igagalang ang kabanalan ng kasal at iwasan ang anumang kilos na hindi nararapat. Lord, inaamin ko na ako'y naiinggit sa tagumpay at mga ari-arian ng iba. Tulungan mo ako maging masaya sa mga bagay na mayroon ako. Lord, nakikita kong sobra na ang aking pagtatrabaho para kumita ng pera at mag-ipon ng mga bagay. Sisikapin ko na unahin ang aking spiritual na paglago at maglaan ng oras sa pakikipag-usap sa iyo. Lord, inaamin ko na napapabayaan ko ang pangangailangan ng mga taong nasa paligid ko at hindi ko napapansin ang mga pagkakataon na makatulong sa iba. Sisikapin ko na maging mas maingat at mapagpakumbaba at aktibong maghahanap ako ng mga paraan upang ipakita ang iyong pagmamahal sa mga nangangailangan. Lord, inaamin ko po na ang aking pagiging mayabang o pride ang nagtutulak sa aking mga maling gawain at desisyon at pumipigil din sa akin na sumunod sa iyong kalooban. Magpapakumbaba po ako sa iyong harapan at pipilitin kong humingi ng iyong patnubay at sumunod sa iyong plano para sa aking buhay. Kaibigan, kailan ka huling nagsulat sa iyong journal? Kailan mo huling tinago sa puso mo ang aral ng Diyos? Kaibigan, ito yung kahalagahan ng discipleship group kasi kasama natin yung ating kapatiran na kinukumpara yung ating puso kung naka-align ba ito sa kalooban ng Diyos. At pag hindi ito naka-align, ay agad ka magre-repent at hindi magbibigay ng excuse. Kapag pinapakita mo ang pagsunod mo sa Diyos, ay pinapakita mo sa Kanya ang iyong pagmamahal. Sabi ni Watchman Nee, an obedient will and harmonious will are very different. Obedience is related to actions, whereas harmony is related to character. The obedient will of a servant is seen in carrying out every order of his master. But the harmonious will is shown in the Son who knows the Father's heart and whose will is one with the Father's. The harmonious will not only fulfills his duty, but also fulfills it with delight. An obedient will puts a stop to one's own activity. Yes, but a harmonious will is in addition one heart with God. Wow, ang kaibahan daw ng obedient will at harmonious will ay yung obedient will ay ginagawa ang pagsunod bilang alipin sa kanyang master. At yun namang harmonious will ay ang pagsunod ng isang anak sa kanyang tatay sa langit na nagmamahal sa kanya. Alam niya yung puso ng kanyang tatay sa langit. Alam niya kung ano ang nagpapasaya dito. At yun ang kanyang maligayang sinusunod. Nadedelight siyang sumunod at hindi napipilitan lang. Kaibigan, kung ganito ang klase ng iyong pagsunod sa Diyos, nako, siguradong napapakita mo sa Diyos ang pagmamahal mo sa Kanya.